Hi guys, andito na naman nga ako sa Azure at maglilibot-libot nga ako ngayong gabi. six thirty pa nga lang nga to pero napakadilim na. Nung naglakad nga ako dito nung umaga, gandang-ganda na ako. Pero ngayong gabi nga, sobrang ang ganda niya kasi ang dami niyang ilaw. Yung public pool nila once a week, hindi sila nag-o-open kasi nga parang nililinisan to. Marami ngang pool dito kaya merong isang araw talaga sa isang linggo na hindi nag-o-open yung bawat pool. Dito nga ako pupunta sa isang pool hanggang seven thirty, open naman to. Napadaan nga ako dito sa may covered court. Kahit nga night time, busy pa din nga yung mga tao. Pagdating nga dito sa pool, may mga ilan-ilan na mga naliligo, may mga bata din na mga naglalaro. Medyo malamig nga nung lumublob ako kasi medyo may hangin pa ng time na to. ten minutes nga ako na nandito lang sa pwesto ko, hindi ako gumagalaw kasi nga nilalamig ako dahil nga ang hangin. Then nagpalipat-lipat na rin nga ako ng pwesto para hindi rin ako lamigin. thirty minutes nga lang din ako nagbabad kasi hanggang seven thirty lang din open tong pool na to. Hindi nga muna ako bumalik dun sa unit, lumipat muna ako dito sa may unahan kasi nga marami pa rin namang tao. Sobrang nakaka-relax nga yung paligid kapag ka may problema ka, talagang malilimutan mo pansamantala kapag ka nandito ka. Para ka nga lang nga din nasa Venice. Nagpatuyo nga lang nga din ako ng short nung wala nang pumapatak na tubig dun sa short ko. Umakyat ako dito sa second floor. Dadaan nga muna ako sa gym bago ako babalik ng unit. Then nadaanan ko dito, meron silang gaming room, meron din silang movie room. Exclusive nga lang nga to para sa mga nakatira lang talaga dito sa Azure. So yun yung mga nag-i-staycation, hindi rin nakakapasok nga dito. Sumakay nga ako ng elevator para makaakyat dito sa taas. Dito kasi talagang makikita mo yung view ng kabuuan. Third floor nga to ng building and maganda na nga yung view na mga makikita dito. Papunta na nga ako dun sa gym, then napadaan na rin ako dito sa comfort room nila para nga umihi. Yung mga bowl nga dito, automatic na din siya, parang nasa Japan ka na rin nga. Nandito na nga ako sa my gym and occupied lahat talaga ng mga equipment nila dito kasi nga ang daming mga gumagamit. So half hour nga lang din ako naglibot-libot dun sa taas, then after nun pabalik na nga ako ng unit. Pagbalik ko nga dun sa unit, nagutom talaga ako sa paglalakad ko. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!